Sa kaibuturan mo, naranasan mo na bang feeling na parang hindi ka sapat? Parang may invisible ceiling na pumipigil sa'yo? Hindi ka tuloy makapag-pursue ng mga gusto mo? Yung maliit na boses sa ulo mo, yung bumubulong ng mga duda, nagsasabing hindi mo kaya, hindi mo dapat, hindi ka pa handa. Pamilyar ba? Ang bigat sa pakiramdam, no? Yung palaging pagdududa sa sarili at kawalan ng kumpiyansa. Pwede nitong pigilan ang ating pag-take ng risks, paghabol sa ating mga passion, at ang tunay na pamumuhay ng buhay na nararapat sa atin. Siguradong hindi ka nag-iisa sa laban na to. Isipin mo yung impact ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili sa buhay mo. Mga missed opportunities dahil hindi ka sapat na naniwala sa sarili mo para sunggaban ang mga ito. Pag